Isa pong mapagpalang pagbati, siyempre, ang aking pinapaabot dito sa aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan at mailayo kayo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan. At speaking of politikong kawatan, ay mukhang napaaga yata yung karma nitong mga kawatang ito. Nangunguna na nga dyan si Romualdez, itong si Quimbo, Zaldy Co at yung mga iba pa na nagparte-parte nung pira na kinulimbat nila dyan sa PhilHealth na 6 billion. Ayan. At ang pagkakaalam natin dyan, kasama na dyan ang Senado. Isa dyan yung pandak na kwan. Mahinhin ko na, yung pala mahihindutin. Ayan. Sa konting kwan tayo, bagamat ako sana ayaw ko nang itapik sana ito dahil talaga nakakasawa na yung mga kabila-kabila, maririnig mo, mapapanood mo yung pagnanakaw sa ating gobyerno. So ito nga po ay pangsamantala ay kahit papaano ay matutuwa tayo dito. Dahil naglabas na po ng order ang Supreme Court na pinapadalo sa oral argument itong si Quimbo. At ganon din po yung mga iba pa, kagaya ni na Romualdez na yan. See? Pinapadalo. At hindi lang yan, hindi lang yan, hindi lang yan. <laughs> Kasunod po noon, sinabi, nag-order na rin ang Supreme Court na ibalik sa PhilHealth yung bilyon na kinulimbat nila. Ayan. <laughs> Ay, maagang karma ito. Ayan. So ngayon, at hindi pa yan, hindi pa yan. Oh, pagkatapos po na malaman ni Quimbo yung order ng Supreme Court na yan, inatake ng hika. <laughs> Ay! Ito. Tapos, nung inatake ng hika, grabe, hindi na talagang parang malalagot na yung hininga, hindi na halos makahinga. Hindi lang yan! <laughs> Pumunta doon si nag-rescue itong si Kwan, isang kawatan na Tambaloslos. Pagkakita ni Quimbo kay Tambaloslos, sumubsob si Quimbo. Saan siya sumubsob? Saan? Doon po siya sumubsob sa bayag ni Romualdez. <laughs> Pero binabawi ko po yun. Hindi po yun ang totoo. Ang totoo po noon, hindi sa bayag! <laughs> Kundi, doon sa <laughs> nakaganyan. <laughs> Di ba? Ngayon, ito na ang siste. Habang nakasubsob sa bayag ni Tambaloslos itong si Quimbo, sabi niya, subsob siya. Pabulong kasi nga hindi siya makahinga. Sabi, papaano na ito, Tambi? Yung kaparte ko, naubos ko ng ibili ng Rolex at saka Hermes. Sabi ni Kwan. Kaya ito, hindi na ako makahinga. Dahil nabigla ako doon sa order ng Supreme Court. Kasi hindi natin pinino yung Kwan, pagkakagawa eh. Sabi ganyan ni Quimbo. Dapat talagang sinigurado natin na malinis. Ay, nandyan na yan. Sabi ganyan ni Tambaloslos. Himas-himas siya doon sa batok ni Quimbo. Sige, relax ka na lang para makahinga ka na maayos. Dahil pagdating natin doon sa pag nakulong tayo, ay di mag-Bible study na lang tayo doon sa kulungan. <laughs> Ay, ayan. Nung marinig na naman ni Quimbo, lalong isinubsob niya yung mukha niya doon sa bayag ni Romualdez. Naku, makukulong ba tayo? Sabi ni Quimbo, ay mukhang mukhang hindi lang tayo makukulong dahil pag ito nanalo si Attorney Vic Rodriguez at itong si Marcoleta at magpapasa sila ng death penalty, ay baka masalang tayo sa death penalty. <laughs> Kaya lalo tuloy naku, sabi ngayon ni Quimbo, hindi na nga ako makahinga. Kaya nga, relax lang. Sabi ko naman sa'yo, di ba, lahat naman na nakukulong, sabi ganyan ni Tambaloslos, di ba ang binabalingan yung magba-Bible study sila? O, baka sakali na kapag hindi nagpasa ng death penalty ito si Marcoleta at saka si Vic Rodriguez, hindi tayo mai-injection na ng lita. <laughs> Hindi tayo mai-injection na ng formalin. Oo nga, sabi ganyan ako, sana.
Ay, nako. Yun po yung kwan. Pero sasabihin ko lang po ito, hindi naman po, medyo kinuwan ko lang po. Medyo dinagdagan ko lang po ng kwento. Pero hindi naman po totoong sumubsob sa bayag ni Tambaloslos. Pero ang totoo po doon, hinika. Talagang inatake po ng hika. At nung malaman nga na pinapadalo siya sa oral argument. At yung iba pa. Kaya maraming makukulong. Itong si Kwan. Kwan po yan eh. Pero matagal-tagal pa naman po, hindi agad-agad yan. Pero ang gusto ng Supreme Court ngayon, maisauli yung pirang kinulimbat nila sa PhilHealth. Yan. So, sa kwan na po yan, sunod-sunod na po yan. At mabuti na lang at kahit papaano ay tayo ang makakahinga-hinga ng kaunti dahil ganyan. Unang-una talagang, pero grabe po ha, talagang ito po yung gobyernong pinakakawatan. Nagsama-sama po yung mga demonyo. At nag-combine po yung mga demonyo at mga satanas dito sa gobyernong ito. Grabe. Kaya, ayun oh, ang dami ko pong inirecord eh. Pero, hindi na po kailangan dahil kitang-kita nyo naman po, maging sa Facebook, maging sa YouTube, makikita nyo po kabi-kabila dyan yung paglalabasan ng mga kinawat ito. Mga trilyon-trilyon po ang kinakawat ito mga ito. Ngayon, ang siste ngayon ay itong si Robles at saka itong si Jerry Ruiz na ito, na ayon dito sa ating mga napapanood, yung kumpanya nila ang ginagamit para mag-money launder. So, mga sangkot na ito sa money laundering itong mga mukhang mga na ito. Hindi ko malaman kung mga mukhang talaba itong mga hayop na ito o ano. So, ayan po ang nakakalungkot. Pero, sabi ko nga, huwag tayo mawala ng pag-asa. Bagamat talagang ako man na nawala na po ng pag-asa, kung papaano pa mababawi lahat yan. Pero maswerte nga po itong mga ito dahil nga hanggang ganun lang na sinasabi ng Supreme Court na ipasauli daw yang kinulimbat nilang pirang yan. Dahil ang sinasabi ko po rito, pag nagkaroon po ng pagkakataon at ma-appoint tayo doon sa mga susunod na presidente, ay tatalupan ko po yan mga yan. Sisiguraduhin ko po yan.
Pagkatapos ko pong talupan yan, sinasabi ko yan lagi, buhusan ko ng asin at saka suka yung mga katawan ng mga talop na yan. Tapos kukuskusan ko pa ng siling labuyo yung mga hayop na yan. Pagka hindi nila sinuka lahat yung mga kinawat nila, iwan ko lang. Sabi ko nga, ultimong kutsara, wala ako ititira dito eh. Pero, kuwan pa po, panaginip pa lang po yan. At wala pong kasiguraduhan yan. Pero ang sigurado po ngayon ay pinapasauli na po ng <laughs> Supreme Court yang kinulimbat na lang pera ng PhilHealth. Grabe, di ba? Samantalang dito, yung mga nakukonfine, yung talagang legitimate na kwan ha, na PhilHealth member talaga, yung talaga nagbabayad ha. Kagaya ko halimbawa, kung yung mga, hindi pa naman ako na hospital, yung mga naho-hospital diyan, imaginin mo, yung nag-bill ng 300,000 sa hospital. Alam niyo po ba, ang na-cover lang ng PhilHealth? 20,000 lang. Di ba? Ganon po kababoy itong gobyernong ito. Na kung tutuusin, kung hindi nga nila kinulimbat yung pirang yan, kung tutuusin po, dapat zero ang wala, zero yung bill nila. Or wala silang babayaran. Kung mayroon silang babayaran, ay kaunti na lang. Ay ang problema po ngayon. Sabi ko nga 300,000 yung bill, 20,000 lang yun na cover sa PhilHealth. Kasi nga po, wala na pong pundo. Hindi pa rin nila binigyan ng budget yan. Hindi na nga nila binigyan ng budget yung PhilHealth, ninakawan pa nila. Ganyan po kahayop tong gobyernong ito. See? Kaya ito sabi ko, ito yung mga kamura-murang mga tao. Ito yung pan eh, kung nakakamatay lang siguro yung mura. Wala akong gagawin dito kundi murahin na lang ng murahin itong mga animal na ito nang magkamatay na. So ay nako, grabe. Lalo na po yung mga binubulgar ni Maharlika. Kaya nga po ang dahilan kung bakit nire-re-upload ko yung mga video ni Maharlika para po kahit papaano, kahit na yung mga iba ay hindi nakapanood sa kay Maharlika, dito po ay mapapanood nila kasi nire-re-upload ko po. Dahil nga po, gusto ko po diyan ay kumalat or malaman ninyo yung mga nangyayari. Bagamat wala dito si Maharlika, pero talagang grabe, credible yung kanyang mga puting ahas. Talagang totoo. Magmula pa yan yung sinasabi dati na gigipitin si Pastor Quiboloy, nangyari yan. Gigipitin sina President Duterte, nangyari. So lahat ng mga information na nakukuha or natatanggap ni Maharlika, ay talaga namang, talaga sabi ko nga, credible.
Yan po. Ngayon, ang gusto ko rito, dapat din ito talaga, yan si Zaldy Co dapat. Imaginin mo, <laughs> sino ba yung putang inang yan? At itong siko na ito, itong hayop na taga-Pampanga na yan, si Gonzales na yan, may sariling kontraktor. Ha? Sa kanya na ang kontrata, sa kanya pa ang supplier pa siya, lahat na sa kanya. Imaginin mo. Tapos yung mga ginagawa nila mga dike or dike, ha? Tingnan mo na, giba-giba na. Dapat yung dugo nila ang isaboy dyan. Ihalo sa simento. Kasi talagang mga kwan na ito, mga hindi lang perwisyo sa bayan ito, talagang mga peste na nga ito. Daig pa nito yung kwan. Daig pa nito ang COVID. Talagang mga virus ito mga ito. Yan, sina Zaldy Co na yan. Ay, mga Ako Bicol party list na yan. Ako po. Ewan ko kung bakit binibuto pa ng taga Bicol yan. Anyway, hindi ko na po kailangan na saklawin pa yung karapatan ng mga tao na bumoto ng gusto nila. Pero sana matauhan naman kayo. Imagine mo, yung bibili ka ng helicopter, bibili ka <laughs> ng kwan, ng eroplano. Paano nga? Siya lahat, siya ang pinakamalaking kontraktor dito sa buong bansa. Dito sa atin. Yang Zaldy Co na yan. Imaginin mo yan. Ha, kontraktor ng gobyerno na hindi naman dapat. Ganon din niya si Gonzales. Pero nagkukan sila, nagmamalinis, malinisan itong mga hayop na to. Hindi na, nakalista na kayo. Nandiyan na kayo sa notebook ko. Lahat ng mga kawatan, nakalista na kayo dahil uulit-ulitin ko lang. Huwag lang mag-cross ang landas natin. Dahil parang napakasarap sa akin yung durugin ko kayo. Mga kawatan na yan na alam ko na kayo ang nagpapahirap lalo dito sa mga kababayan ko. Ano pa? Marami pa po yung dinidinig. Yung mga dinidinig sa Supreme Court. Ito pong impeachment kay Sara Duterte, eh, mukhang wala na po yan. At mukhang hindi na po siguro matutuloy yan. Dahil may nagpakuan din po eh, nagpalabas na rin po ang Supreme Court ng parang certiorari dyan sa impeachment na yan. Kasi maling-mali po talaga. Imaginin mo, isang impeachment complaint lang dapat sa isang taon. Ang ginawa nila, apat. Apat na magkakasunod na impeachment ang ginawa nila kay Sara Duterte. Yun, andoon ang malamang dito, disqualified yun or kanyon. Hindi igagrant ng kanyon. Yan. Lumabas dyan yung mga kabobohan, itong mga animal na itong mga kawatan. Diyan lang naman sila matatalino sa pagkakawat eh. Wala ka nang dapat na ituro sa kanila pagdating sa nakawan. Yan mga yan, yung mga kongresista na yan, na marami dyan sa kongresista na yan ang mga kawatan. Ganon din dito sa kwan, sa Senado. Tingnan mo, parang kala mo, kala mo ang luma-luma na yung magsalita. At laging nakaputi yan ha. Kasi simbolo raw ng pagiging malinis na tao. Yung pala may kaparte rin pala dyan sa mga kinulimbat nila dyan. Na bilyon-bilyon na yan. Ano pa ba yung kan? Yung mga blanco na yan. Pinalusot din yan eh, Grace Poe. Dahil mayroon silang kaparte na 5 billion. Talagang pinarte-parte na nila eh. Wala ka ng kwan dito, wala ka ng masulingan dito. Ha? Hindi ko maintindihan din sa mga ito, bakit walang kabusugan itong mga animal na ito? Bakit walang kakontentuhan itong mga swapang na ito? Kaya sabi ko nga, sige lang, enjoyin nyo yung mga ninakaw ninyo. Dahil darating ang araw, pagdurusahan ninyo yan. Pero hindi na magtatagal yan kasi kung tatagal pa ay makakalusot na kayo, baka magkandamatay na kayo, hindi nyo pa maranasan yung balik niyan. Hindi po tayo ngayon magkukuan eh. Hindi po tayo magdadasal dito na kwan, na paparusahan kayo ng Diyos. Hindi na po, kasi matatagalan pa. Ako ang magpaparusa sa inyo. Tandaan ninyo yan. Tandaan yung pagmumukhang ito. Lahat kayong mga kawatan. Lahat kayo mga nagpapahirap dito sa mga kababayan ko. Lahat kayo. Gagawin ko kayong mga giniling at ipalalamon ko dito sa mga buaya ko. Tandaan niya. Buisit kayo. Wala na talaga. Lahat eh. Saan ka, kahit saan ka bumaling eh. Puro nakawan dito, nakawan doon. At imaginin mo, ito na lang ang tandaan natin mga kababayan. Imaginin mo, 100 plus lang yung dapat na bumoto doon kay Sara Duterte. Okay, 100 plus lang.
Para maging kapanipaniwala kuno, ayon dito kay Tambalaslos, ay ginawa nilang 215 yung mga pumirma na hindi naman kailangan. Ano ang maliwanag doon? Pira. 100 million bawat isang pumirma. Yan ang tandaan niyo, mga kaibigan. See? Kaya talagang tayo, kinukunan tayo eh. Ginagawa na lang tayong mga tanga ito, mga hayop na ito, mga kawatan na ito eh. Sa totoo lang, wala naman mga utak yung mga yan. Ang utak nila, nakalaan kung papaano sila magnakaw. Yan po yan. Pero sabihin yung magkaroon sila ng utak para sa ikagaganda ng ating bayan, wala po. Wala yan. Diyan sila sa eksperto sa pagnanakaw. Wala eh. Wala na talaga. Wala ka na talagang kwan. Wala ka na talagang halos mapili sa mga hayop na ito. Kaya diyan sa kwan, ilan ba yan congressman? 300 plus yan na congressman. Kita nyo naman. Sa 300 plus na yan, maaring 2 hanggang 5 lang ang matino dyan. See? Diyan sa Senado, may matino ba dyan? <laughs> Lahat yan. Tingnan nyo nga yung 5 billion. Paghahati-hatian nila yan. So, ibig sabihin, mayroon tatanggi kayo doon kung binigyan na ng kapartiyan, hindi kaya tatanggapin yan. Kaya wala kang mapipili dito sa mga hayop na ito. Ha? Wala na. Kaya nga dapat mag-isip na rin po tayo kung paano natin makuan yan. Kung paano natin masukol yung mga yan. Wala na hindi na umiiral ang batas ngayon. Ha? Ang batas ngayon, ha? Para na lang dito sa mga kawatan. Tandaan ninyo yan. Dahil, pag nangawat ka ng bilyon-bilyon, salpakan mo lang ng ilang milyon yang kwan na yan, yang didinig sa kaso, dismiss ka. No. Kailan pa kaya magkakaroon naman ng batas para dito sa mga mahihirap kong kababayan? Mangyayari lang yan pag nabigyan ako ng posisyon kung sino man yung susunod na presidente. Mangyayari yan na magkakaroon ng batas ang mga mahihirap. At lahat yan lalatiguhin ko yung mga kumamal na mga pera ng bayan na yan. Sabi ko, latigo lang. Hindi ko na sasabihin dito na Na <clears throat> gigilitan ko yung mga yan. Mahirap naman magsalita dito. Pero yun ang totoo. So pangsamantala po, yan lang po muna ang maibabalita ko sa inyo. Na itong si Quimbo ay inatake ng hika na matapos niyang malaman na pinapatawag siya ng Supreme Court. At hindi nga lang yan, pinapasauli pa ng Supreme Court yung mga pera na pinagparti-partihan nila. Yan po ang maibabalita ko. At sana ay kahit na galit kayo sa akin dahil yung mga sinasabi nyo dating fake news ay kalimutan nyo na yon. Dahil unang-una, sinasabi ko naman po yon dahil nga sa sobrang galit ko sa mga animal na ito. Kaya sabi ko nga, kaya patay na si ganito. O, tinaga si Labrador. O, kasi isang gago yan eh. O, itong si Paduano, na nilason ng kanyang asawa. Yung mga ganun ba? So dapat din, maging kwan din tayo. Palawakin din natin yung ating mga isipan. Kung yun ba ay talagang totoo o nang-aasar na lang ba ako? Ganun lamang po. Maraming maraming salamat po at yun po mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Ganon din po, mag-subscribe kayo doon sa isang channel natin, John Verana Vlogs, dahil ang topic lang po doon, yung pagbibigay ng premyo doon sa mga nakapag-subscribe dito sa Verana Live Studio TV at saka John Verana Vlogs. Mamaya pong alas 12 ay panoorin niyo po at malay natin baka kayo na ang mami-mention doon ng pangalan. At ngayon po, uulitin ko, yung Kin Tinambakan hanggang ngayon ay hindi pa siya nagbibigay ng kanyang complete information doon sa messenger ng Tarek Hassan Mirza. Ewan ko kung hindi, kung napanood niya yung sinabi ko sa vlog ko. Hindi ko alam. Pero ulitin ko lang, kung napapanood mo ito, ay ipadala mo yung complete name, complete address at saka cellphone number doon sa messenger ng Tarek Hassan Mirza para sa ganon ay makausap ka ng sekretary ko kung saan ipapadala yung regalong ipapadala ko sa iyo. Kaya naman ako bibigay sa iyo ng regalo dahil natuwa lang ako dito sa taong ito dahil hanggang ngayon, inaabangan na lang yata yung aking i-upload na video, isinishare niya po agad at nandyan po yan sa kanyang Facebook account. So ganun po, napakadali na po akong, napakababaw po ng aking kaligayahan at kaya po napansin ko po agad siya. So doon po sa mga Gustong makasali doon sa ating paraffle draw doon sa John Verana Vlogs ay yun nga po. Subscribe, pindot ang bell, pindot ang all para manotify kayo pagka may mga bago akong i-upload na video. So mamayang alas 12 po yan. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoong Hesus. Salamat po. Mahal na mahal ko po kayong lahat.